Pinabulaanan ng P N P ang lumalabas na balitang hindi nila sinusunod ang tamang batas sa isinagawa nilang operasyon sa K O J C Compound. Si Jason Amisola sa detalye live. Jason?
Rise and shine sa iyo, Dayan. Nanindigan ngayon ng Philippine National Police na sinusunod nila anya ang mga nakasaad sa P N P protocol. Patuloy o nagpapatuloy na operasyon sa Kingdom of Jesus Christ o K O J C Compound dito sa Davao City. Ito ay kaugnay ng kumakalat umano na pahayag ng dating direktor ng National Intelligence Coordinating Agency o N I C A na si Alex Paul Monteagudo ukol sa di nasusunod na P N P S O P. Ang lahat ng desisyon ay naayon sa highest standard ng operational integrity at security dahil nga sa sensitibong mga impormasyon na kumakalat online na pwedeng makaapekto sa kanilang nagpapatuloy na operasyon. Inilunsad ng P N P ang isang masinsinang investigasyon para maberipika ang katotohanan ng data na kumakalat.
The authorities are conducting comprehensive review to ascertain whether the data leak is legitimate or if it may be a false claim or misinformation.
Dayan, ngayon ang ikalabing tatlong araw ng pagsisilbi ng warrant of arrest kay K O J C Church Leader Pastor Apollo Quiboloy at sa mga kasama nitong akusado. Pero sa pagmamatyag ng news team, naging mapayapa ang labas ng K O J C compound maliban na lang sa nangyari kagabi na kung saan ay naharang ng ilang mga miyembro ng K O J C ang uh, powdered cement na inilagay anya sa isang kariton na sinubukang ipasok ng ilang mga P N P personnel. Pero hanggang sa ngayon ay hinihintay pa natin ang pahayag mula mismo sa P R O eleven o sa Police Regional Office eleven. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City. Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Jason Amisola.